Kailan dapat gamitin ang manual mode? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun ano, manual mode, kailan nga ba dapat gamitin yan? Okay. Normally sa mga automatic transmission na kotse, may mga manual mode yan. Pero hindi lahat ha. Hindi lahat ng kotse ay may manual mode. Makikita ninyo na may manual mode ang isang kotse pag dun sa kanyang shifter, eh meron siyang plus and minus. Okay? So isang question dyan nung iba is, pwede bang mag-manual mode habang umaandar ang isang sasakyan? Well, technically po pwede, pero ideally, dapat mabagal lang yung takbo o control ninyo yung takbo bago kayo mag-shift to manual mode. Now, ano ba yung use ng manual mode? Ano? Well, may tatlong use yan. Number one dyan, kung gusto nyong i-full control yung inyong sasakyan o gusto nyong mag-enjoy, mag-drive, no? Na kayo yung magdi-decide kung ano yung cambio na ipapasok ninyo. Pero normally, sa mga manual mode naman, yung kinaganda ng mga manual mode ngayon, eh, pag mali yung shift mo, o halimbawa mabagal yung takbo mo, gusto mong i-up yung gear, hindi nila papayagan yan. At normally, pag ikaw ay bumabagal, nagda-downshift din yung manual mode. Ano? So, hindi mo masisira yung transmission mo kahit naka-manual mode ka. Now, ang isang use pa niyan, yung pangalawang use niyan, ay pwede mo siyang gamitin kung kayo ay aahon sa matarik talaga na lugar, no? Especially kung kayo ay loaded, mas okay din na naka-manual mode kayo para yung kumbaga siguradong aahon yung sasakyan ninyo. Kasi may mga automatic transmission din na pag masyado nang maahon at sobrang loaded, may tendency na tumirik siya o huminto siya. So ang i-advise sa inyo dyan is ilagay nyo siya sa manual mode, ilagay nyo sa first gear para dumedire-diretsong umahon. And yun, para hindi rin mabitin yung inyong sasakyan. Siyempre, kayo as driver, kayo yung mas nakakita ng terrain. So, para at least yung sasakyan ninyo ay hindi rin naman mahihirapan. Although, kahit nakadrive yan, automatic naman yan na magda-downshift. Pero kung gusto nyo nang hindi mahirapan yung sasakyan mo, eh, nakikita nyo naman yung susunod na kalsada, so pwede nyo na kagad i-manual mode at i-downshift ninyo para siguradong hindi mahihirapan yung inyong makina. At yun, pwede nyo rin siyang gamitin pag kayo ay pababa o gusto nyong i-control yung pagbaba ng sasakyan. Halimbawa, sabihin na natin, mga 20 kph lang yung gusto nyong speed. Kasi pag nakadrive kayo, pababa, dire-diretso, bumibilis yan. So kung gusto nyong kontrolin yung pagbaba ninyo, like 20 kph lang, so you can put it on first gear or second gear para hindi masyadong bumibilis yung pagbaba ng inyong sasakyan. Aside dun sa hindi pa mai-stress up yung iyong brake pad, no? Kumbaga kasi pag masyado nang mainit yung ating brake pad, there's a tendency na humina rin o hindi rin gumanda yung pag-brakes niyan at mas mabilis din siyang masisira o ninipis. Unlike nagagamitan mo siya nung tinatawag nga natin na engine brake o pag yung pag-gear, no, ng tama do sa pagbaba, eh maiiwasan mo yung pagkasira agad ng inyong brake pad. So yun mga paps, no, maganda pag-aralan nyo rin na gamitin yung iyong manual mode sa inyong kotse. Paminsan-minsan try nyo rin para at least ma-explore nyo rin, ano, para at least kung sakali mang kailanganin ninyo, eh alam na ninyong gamitin. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps.